Kami sa probinsya. Magpapakain kami ng baboy. Yung alaga ng kapatid ko. Ayan o, baboy oh. Andito po kami sa province of Tanay. Ayan guys, yung mga baboy. Ayan pa yung baboy guys. Ayan, daming baboy dito. Hindi sila nakakulong guys. Mga native lang yung baboy dito. Ayan oh. Ayan pa guys. Ang mga baboy guys dito, hindi po sila nakakulong. Ayan po. Andito yung aming team sa Tanay Rizal. Bakasyon, kaya nagbakasyon po kami. Ayan. Ayan yung baboy niyo, Mayan. Ito yung baboy ng kapatid ko, guys. Ayun, oh. Ay, gutom na gutom. Hoy, natatapon! Sobrang gutom niya, guys.
Pinasok na yung ano? Balde.
Grabeng gutom ng baboy.